Hello guys, ito po ang aking bagong YouTube channel. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, mag-subscribe na po. And then like and share na din po sa ating mga post. At ito din po ang ating TikTok channel. Paki-follow na din po ang aking TikTok channel. Then paki-like na din po ang mga video. Thank you po. Bago po ako magsimula, ako po pala si Kuya Fact Check. Ifa-fact and check natin po yung makikita natin na picture o mga videos ni Ma'am Liza kung ito ba'y totoo o hindi. Kaya po natin mag-fact and check po sa mga picture and videos ni Manang Liza sapagkat ito po ang ating expertise, no? Electronic and technology po ang aking natapos. Then, ang major ko po ay multimedia system. So, kayang-kaya po natin i-determine kung ano yung fake at ano po yung hindi, no? At ano po yung dinagdag sa mga ito. Then, dito po tayo magsisimula sa picture ni Ma'am Liza, yung pinost niya 4 days ago, kung saan ang caption ay Regular Meeting of Asian Cultural Council, no? So, titignan natin. Dito sa picture ni Manang Liza, kung saan nagmi-meeting sila ay 11 yung subject person natin, no? So, yung main subject person natin is si Manang Liza. So, para ma-determine siya nga fake siya, yun lang pinakasimple muna yung unahin natin. Kung titignan mo, yung dalawa ay parang magba-birthday, meron sa birthday cake. Yung isa is magkakape, and the rest of them is kumakain sila ng, nakahanda sa kanila yung mga prutas. Then si Ma'am Liza is wala siyang plato, no? Wala man lang. Then ang lahat sa kanila is nakaupo at pare-pareha lang yung design ng upuan. Then sa kanya is wala man lang upuan na makita, no? At kung titignan mo, wala pang harang yung upuan niya sa likod, no? So siya lang yung naiiba. So doon pa lang lahat-lahat ng yan is edited. Idadagdag ko na din po, itong pinagmitingan po nila ay sa Bahay Pangarap. Kung alam niyo pang Bahay Pangarap ay yan yung tinitirhan ng mga pangulo o na mga first lady, no? Sa harapan po yan ng palasyo. So imposible naman na hindi siya magkaupuan, hindi siya bigyan ng upuan na siya yung first lady. At alam natin na si Manang Liza ay napaka-ingratang babae. So lagot talaga yung nagtatrabaho dyan na wala siyang upuan, no? So doon pa lang is napaka-fake talaga ito, no? So nagpapakalat talaga sila ng mga fake news at ito ay fake picture po ito. At idadagdag ko na din po itong si Manong sa right side ni Manang Liza. Kung titignan niyo po, wala din siyang plato, no? So napakahirap naman na hindi siya bigyan ng pagkain na isa siya sa mga bisita, no? Nakakatawa talaga ito, no? So ito ay lahat edited talaga. So ngayon, titignan natin yung pinakamahirap na part na i-determine natin siya na fake siya or edited picture siya.
Ngayon, ang una natin titignan is yung manong nakalbo sa likod, yung naka-white, kasi siya yung una kong nakita na masabi natin na edited talaga itong picture. So bakit ko nasabi? Ang una natin titignan is yung diffraction, reflection at refraction ng light sa kanya, no? So mayroon tayong dalawang uri ng lights, yung tinatawag natin na at artificial light, no? Yung artificial light is yung mga nasa bulb, yung mga sa mga fluorescent, ganyan. So kung ano yung ginamit na lights dyan sa Bahay Pangarap ay artificial lights yan. Pangalawa is yung nature light o tinatawag natin na natural light na galing sa sun, no? So, ang titignan natin sa mga lights na yun is yung diffraction ng lights, reflection at refraction niya. Ngayon, sa case ni Manong, yung natural light, yung reflection ng natural light is hindi man lang umepekto sa right side niya, no? Hindi ka naman mananalamin para sabihin na masabi na reflection. Yung reflection ng light na possible na dadating sa iyo. Then, yun ding refraction ng light, kahit anumang klase man yan, kung saan man babanda yung light, mayroon siyang konting ibibigay sa right side ng mukha mo. Then, yung diffraction naman ay yung dapat yung napakalaking ibibigay ng light sa'yo, natural light na nga yan, is hindi man lang pumunta sa'yo, halos bumanda na siya sa tiles ng Bahay Pangarap. So, napakaitim ng mukha niya sa right side. Then, ang titignan pa rin natin dito, pangalawang titignan natin dito ay yung artificial light. Kahit anong klaseng light yan, kahit napakaliit ng kanyang lux na binibigay, basta anumang klaseng lights yan, lalo na yung artificial, is magbibigay talaga ng liwanag sa mukha mo, no? So magre-reflect yan, magdi-diffract yan, then magre-refraction yan, no? So wala magre-refract yan sa mukha mo. So kahit talaga wala ko talagang makita na anggulo na hindi siya matatamaan ng lights, no? Sa pag-aaral ko, isang whole na subject yan. Wala talaga akong makita para hindi yan bumanda sa kanyang mukha. So dito pa lang is edited na talaga siya, no? Hihimay-himayin ko lang simulat sa dalawang cake, sa nagkakape, sa kumakain ng mga prutas, at sa walang plato si Manang Liza, at yung manong na nasa right side niya na kalbo, wala ding plato. Yung upuan ni Manang Liza na walang harang sa likod at yung manong na nasa pinaka last ng table ay lahat ng iyon ay nakikita natin para masabi natin na edited yung picture. So, ibig sabihin ay kung anong pinapakita nila sa Facebook ay lahat ng yun ay FakeNews po yun. So, once again po, lahat ng po yun ay FakeNews. Base po ito lahat sa ating expertise. Guys, ang caption po na linagay nila regular meeting of the Asian Cultural Council ay FakeNews po yan. At wala pong katotohanan po yan. At pwede na po ninyo isampal sa mga troll farm or mga minions ni Bangag ang sinasabi nila na tayo yung FakeNews. Yun lang po. Maraming salamat po at huwag pong kalimutan na mag-subscribe po sa akin at i-share po yung mga videos natin po. Thank you, thank you po.